Lumapit siya sa akin at ngumiti. Uhaw ka ba? Tanong niya. Sa sobrang uhaw at pagod, agad kong ininom ang tubig na inabot niya. Hindi ko na namalayan, parang lahat ng pagod ko ay nawala sa isang iglap. May kakaibang liwanag sa kanyang mga mata at para bang naiintindihan niya lahat ng iniisip ko. Ako si Emman, mahilig sa bundok. Hindi ako basta-basta natatakot sa gubat o sa katahimikan ng bundok. Para sa akin, ito'y pahinga sa abala ng lungsod. Isang araw, nagpasya akong mag-solo hike sa bundok na matagal ko nang gustong akyatin. Maayos naman ang lahat sa umpisa. Sinusunod ko ang trail. Iniwasan ang mapanganib na daanan at dala ko ang sapat na tubig at pagkain. Habang naglalakad, nakarating ako sa isang bahagi ng trail na may sangang daan. Sigurado ako na sa kanan ng tamang daan. Pero sa isang hindi maipaliwanag na dahilan, parang hinihila ako ng hangin sa kaliwa. Pilit kong inisip na tama ang pakiramdam ko, pero dumaan ako sa kaliwa. Lumakad ako ng ilang oras at napansin kong wala na akong nakikitang trail. Ang mga puno at damo ay masyado makapal at ang daan na dati kong tinatahak ay parang naglaho. Naubos na rin ang tubig ko at uhaw na uhaw ako. Pumipintig ang ulo ko at halos mawalan ako ng pag-asa. Biglang may narinig akong lagaslas ng tubig. Nagtaka ako kasi wala namang ilog na malapit sa mapa. Pinuntahan ko ang pinanggagalingan ng tunog at doon ko siya nakita. Isang babae, nakatayo sa ilog, naglalakad sa mababaw na tubig, parang nagliliwanag sa ilalim ng araw na sumisilip sa mga sanga. Lumapit siya sa akin at ngumiti. Uhaw ka ba? Tanong niya. Sa sobrang uhaw at pagod, agad kong ininom ang tubig na inabot niya. Hindi ko na namalayan, parang lahat ng pagod ko ay nawala sa isang iglap. May kakaibang liwanag sa kanyang mga mata at para bang naiintindihan niya lahat ng iniisip ko. Nagsimula kami mag-usap habang umuupo sa gilid ng ilog. Kahit ilang oras na ang lumipas, hindi ko naramdaman ang oras. Parang napakabilis ng oras sa kanyang presensya.
Hindi ko maipaliwanag, pero parang nabighani ako sa kanya. Ang bawat ngiti at galaw niya ay nakakaakit. At kahit na hindi ko kilala ang babae, wala akong halong duda sa kanya. Nakakatuwang makipagkwentuhan sa isang estranghero, lalo na sa gitna ng kagubatan. Habang nag-uusap kami, hindi ko namalayan na nakalimutan ko ang pangalan ko. Parang may lumabo sa alaala ko. Pero alam ko ang lahat ng ibang detalye. Edad ko, pamilya ko, kahit ang mga alaala ko sa buhay. Maliban sa isang bagay, ang sarili kong pangalan. Makalipas ang ilang oras, nagpasya akong umalis at ituloy ang pag-hike. Itinuro ng babae kung saan ang tamang daan.
Nagpasalamat ako bago maglakad palayo.
Parang alam niya ang bawat galaw ko. At sa kabila ng kaba, may pakiramdam akong ligtas ako. Nakabalik ako sa trail at tuloy-tuloy ang pag-akyat hanggang sa summit. Namangha ako sa tanawin, pero hindi ko pa rin maalis sa isip ko ang babaeng iyon. Parang may nakabitin na tanong sa aking isipan. Pag-uwi ko sa bahay, may kakaiba na agad akong naramdaman. Biglang may narinig akong boses mula sa likod. Kuya Emman, kumusta ang hike mo ngayon? Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ako lumingon. Nagpatuloy ako sa paglakad sa sala. Bigla siyang tumapik sa balikat ko at sabi, "Uy, Kuya Emman, bingi ka ba?" Napahinto ako. Sino si Emman? Siya ba ako? Hindi ko maalala ang pangalan ko, pero alam ko ang lahat ng ibang detalye sa sarili ko. Nagulat ako sa oras at petsa. Para sa akin, isang araw lang ang hike ko. Pero sabi ng kapatid ko, tatlong araw akong nawawala. Naguguluhan ako. Bakit? Paano? Parang may puwang sa oras na hindi ko maintindihan. Sa isip ko, may kinalaman ng babae sa ilog sa lahat ng ito. Parang siya ang nagbago sa daloy ng oras at alaala ko. Parang hindi lamang niya binigyan ako ng tubig, kundi nagtanggal ng isang piraso sa sarili ko. Nagpasya akong bumalik sa bundok at hanapin ang ilog. Ngunit kahit ilang oras akong naglakad at umakyat sa parehong bundok, hindi ko na muling natagpuan ang babae o ang ilog. Ang lugar ay tila nagbago. Ang trail na dati kong tinahak ay parang naglaho. At ang kagubatan ay mas madilim at mas nakakatakot. Isang guide ang nakasalubong ko at nagtanong sa akin kung ano ang hinahanap ko. Nang ikwento ko ang nangyari, Ngumiti siya at nagkwento rin. May mga kwento raw ng mga taong nakakakita ng diwata sa ilog, nag-o-offer ng tubig sa nauuhaw at pahinga sa napapagod. Pero kapag nakabalik, hindi na nila maalala ang pangalan nila. Ayon sa guide, natural lang daw na mawala ang pangalan ng taong nakakakita sa diwata sa ilog. Pero sa paglipas ng panahon, maaalala din daw ito. Para bang sinasabi ng diwata,
Alam ko ang lahat sa iyo, pero ang pangalan mo ay pansamantalang akin.
Hindi ko alam kung naniniwala ako o hindi. Pero sa loob ng puso ko, may pasasalamat ako. Walang nangyaring masama sa akin. At buhay pa rin ako. Ngunit sa bawat gabi, naiisip ko ang mga mata niya, ang ngiti niya, at ang liwanag na tila nagtatago sa kagubatan. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nakikita muli. Ngunit may natutunan ako. May mga lugar sa mundo na hindi natin kayang ipaliwanag. May mga nilalang na hindi natin maintindihan. Ngunit nagbibigay ng karanasan na hindi natin malilimutan. Minsan, sa tuwing nauuhaw ako o pagod sa buhay, naiisip ko ang ilog at ang diwata. Parang paalala sa gitna ng dilim at kalituhan, may liwanag na nagmamasid sa atin. At minsan, kailangan nating matutong magtiwala kahit sa hindi natin maintindihan.
Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.